Nauwi sa pamamaril ang gitgitan ng isang kotse at isang pickup sa Quezon Avenue sa Quezon City. Ayon sa driver ng kotse, nakagitgitan niya ang pickup sa Welcome Rotonda. Namataan daw ng pickup ang side mirror ng kotse kaya niya iyon hinabol at pinahinto. Nang huminto ang pick-up, doon na kinuhanan ng litrato ng driver ng kotse ang pick-up.
Umalis ang pickup pero bumalik makalipas ang ilang minuto at pinaputukan ang kotse. Sugatan ang isang babae na kabilang sa limang sakay ng kotse. Nakuha sa lugar ang ilang basyo ng bala. Nire-review na rin ng pulisya ang mga CCTV footage sa lugar para matukoy ang tumakas sa driver ng pickup.
Bistado ang driver at konduktor ng isang bus na biyaheng Monumento PITX dahil tila nakadroga umano.
Mismong pasahero pa nila ang nakakita sa illegal na droga, pati mga drug paraphernalia. Balitang hatid ni EJ Gomez.
Ang pampasaherong bus na ito na biyaheng Monumento PITX, ginalugad ng mga otoridad dahil sa sumbong na tila sabog umano sa droga ang magkapatid na driver at konduktor. Sa inisyal na investigasyon, mag-aalas 9 kagabi nang bumaba mula sa bus ang isang pasahero at nagsumbong sa mga otoridad tungkol sa nakita niyang droga at paraphernalia sa loob ng bus. Sa station post ng Philippine Coast Guard SAIC daw humingi ng tulong ang pasahero na nagtimbre naman sa iba pa nilang kasamahan.
Naalerto yung ating tropang SAIC together with our PCG contingent sa SAIC. Sinundan namin yung tawag ng security guards.
Nang magsakay at magbaba ng pasahero ang bus sa Ortigas Station, sumakay ang ilang tauhan ng PCG SAIC para i-check ang bus. Doon nakita ang isang sachet ng hinihinalang shabu at mga drug paraphernalia. Nang makarating sa PITX ang bus, nilapitan ng mga otoridad ang driver at konduktor.
Nandoon naman po yung item together with the paraphernalia. Doon makikita mo siya coming from sa malaking sachet, parang inuunti-unti, ito na lang yung natira.
Tuliro raw ang dalawang lalaki nang lapitan ng PCG personnel para kausapin. Itinanggi nilang kanila ang drogang nakumpiska.
Ha? Oh, ako pa talaga yung ay, tulog na tulog nga po. Kahit i-test mo po ako.
Hindi lalabas na nakadroga ka?
Hindi po. Malabo.
Sabi ginamit niya daw yung drugs.
Ha?
Ginamit niya daw yung drugs.
Hindi ah.
Giit naman ang kapatid niyang konduktor.
Wala po kaming alam dyan. Hindi po sa amin yun. Hindi kami gumagamit. Yun lang. <clears throat> Hindi ako matras sa drug test, ma'am.
Maya-maya pa,
Gumagamit po ako pero minsan lang.
Pero ngayon, hindi po ako gumagamit. Yung last ko po, last month pa lang.
At maya-maya ulit,
Sino nagsabi, ma'am? May droga kami, ma'am.
May nakitang droga.
Nakita lang, ma'am, pero hindi sa amin yun.
So kanino yun?
Ewan ko lang po, ma'am.
Ayon sa PCG SAIC, dinala ang bus sa LTO para sa pagpapatuloy ng investigasyon kasabay ng formal na drug testing sa driver at konduktor ng bus. EJ Gomez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kinumpiska ng Bureau of Customs ang isang yate sa Nasugbu, Batangas. Ayon sa BOC, ginamit ang yate para madala sa Batangas ang mahigit 9 na bilyong pisong halaga ng shabu na nadiskubre sa isang checkpoint sa bayan ng Alitagtag noong Abril. Hindi pinangalanan ng BOC ang may-ari ng yate. Kinumpiska rin nila ang tatlo pang undocumented na yate na nakapangalan din sa parehong tao. Nakatakdang dalhin ang mga yate sa Port of Manila para mas maimbestigahan.
Nagsampa ng patong-patong na reklamo ang dalawang Chinese na nasagip sa illegal na POGO Hub sa Porac, Pampanga laban sa mga middle manager na nang-abuso umano sa kanila. Balitang hatid ni Salima Refran.
Nakatakas o di kaya'y nagpapasaklolo. Ganito nailigtas sa mga otoridad ang dalawang Chinese na biktima umano ng pananakit sa sinalakay na Lucky South 99 sa Porac, Pampanga. Ang isa nakaposas pa sa frame ng kama, habang ang isa iniwang nakakulong sa isang kwarto. Pareho silang tadtad ng pasa sa katawan at ilang araw nang walang kain. Sinalakay noong isang buwan ng mga otoridad ang POGO Hub dahil sa mga sumbong ng ilegal na aktibidad tulad umano ng scamming, human trafficking, sex trafficking, kidnapping at torture. Mas maayos na ang itsura ng dalawang biktima nang humarap sa Department of Justice. Naghain sila ng patong-patong na reklamong human trafficking, robbery, serious physical injuries, kidnapping at serious illegal detention laban sa mga Chinese middle managers ng POGO.
They put workers here from abroad to work in these POGO hubs by force or intimidation, for whatever leverage or form of pressure, forcing them to do that. Kept locked for several days, and also binugbog, subjected to inhumane treatment.
Ang dalawang tinukoy na respondent, parehong mga Chinese at nasa kustodiya ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC. 7 John Doe ang at large pa. Pinangangalagaan rin ng pamahalaan ng mga biktima.
We are mindful of the fact that the accused or the persons associated with them may Seek to either reach out to them through death threats or through relatives in China.
Sasailalim muna sa evaluation ng Department of Justice ang mga reklamo bago magtakda ng preliminary investigation. Ang Lucky South 99 dati nang tinanggi na mayroong iligal na mga aktibidad sa POGO Hub sa Porac. Salima Refran, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kahit walang bagyo, binaha ang ilang bahagi ng Cotabato. Sa Kidapawan City, abot tuhod ang tubig sa bunkhouses ng reporters ng isang local radio station. Kanya-kanyang salba ng kanilang mga gamit ang mga mamamahayag. May naitala ring baha sa ilan pang barangay sa Kidapawan. Nagmistulang sapa naman ang isang komunidad sa Barangay Dugong sa bayan ng M'lang. Pinasok ng hanggang binting tubig ang mga bahay. Mabagal ang paghupa ng baha sa lugar dahil itinuturing itong catch basin ng tubig mula sa mga karatig barangay. Intertropical Convergence Zone ang nagpaulan sa Cotabato, sabi po ng PAGASA. Ngayong araw, uulanin naman dahil sa ITCZ ang Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi at Palawan. Easterlies ang nakaapekto ngayon sa Cagayan Valley Region, Aurora, Quezon, Bicol Region, Eastern Visayas, Caraga at Davao Region. Posible naman ang mga local thunderstorms sa iba pang bahagi ng bansa. Sa mga susunod na oras, mataas muli ang tsansa ng ulan sa halos buong bansa kasama na po ang Metro Manila base sa rainfall forecast ng Metro Weather. Maging alerto sa heavy to intense rains sa ilang lugar na maaaring magdulot ng baha o landslide. Sa kabila ng pag-uulan, bumaba ang water level sa nakalipas na 24 oras sa maraming dam dito sa Luzon. Kinabibilangan niya ng Angat, Ipo, La Mesa, Ambuklao, Binga, San Roque, Magat at Caliraya.
Nagsimula na ngayong pong araw ang enrollment sa mga pampublikong eskwelahan para sa school year 2024-2025. Gaya sa Fort Bonifacio High School sa Taguig. Ayon sa guidance counselor ng eskwelahan, kahapon pa sila tumatanggap ng enrollees mula alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Tatagal ang enrollment hanggang July 5 pero pwede pa raw humabol hanggang bago ang pasukan. Ayon sa DepEd, pwedeng hanggang July 26 ang enrollment. Sa July 29 naman ang unang araw ng klase. At ngayong malapit na nga po ang balik eskwela, magkano na nga ba ang school supplies? Ang DTI naglabas na po ng gabay sa pamimili ng school supplies. Base po sa inilabas na price guide, nasa 11 pesos and 80 centavos hanggang 52 pesos ang presyo ng notebooks. 9 pesos and 50 centavos hanggang 61 pesos ang pad paper para sa grades 1 hanggang 4.
Ang intermediate pad paper, 13 pesos and 80 centavos hanggang 48 pesos and 75 centavos. 3 pesos naman hanggang 33 pesos ang presyo ng pencil at ballpen. Depende po yan sa klase. Hindi naman daw nagtaas ang presyo ng pambura mula noong isang taon na 4 pesos and 50 centavos hanggang 20 pesos kada piraso. Ang crayons nasa 12 pesos hanggang 114 pesos ang presyo. Depende po yan sa dami ng kulay na inyo pong bibilhin. 15 hanggang 69 pesos ang pantasa at 16 hanggang 29 pesos naman ang presyo ng ruler. Paalala po ng DTI sa mga mamimili, ugaliing i-check ang label ng school supplies tulad po ng pangalan at address ng manufacturer at ang dami ng papel ng notebook at pad paper. Nagsorry ang nag-viral na lalaki matapos mambasa ng motorcycle rider sa Wattah Wattah Festival sa San Juan noong pong June 24. Iniharap siya sa media kahapon ni San Juan Mayor Francis Zamora. Sabi ng lalaki, nagsisisi daw siya sa kanyang nagawa at gusto niyang makausap ng personal ang rider para humingi daw ng tawad. Hiling din ng lalaki na tigilan na ang pagpapadeliver sa kanilang address ng iba't ibang gamit. Nakatatanggap na rin daw siya at kanyang pamilya ng pagbabanta dahil sa kumalat na video online. Sabi ni Zamora, walang nilabag na ordinansa ang lalaki kung pagbabasehan ng video. Pero sakaling nasira ng lalaki ang anumang gamit ng rider dahil sa pambabasa, maaari siyang ireklamo ng reckless imprudence resulting in damage to property.
Hinimok ng ilang mambabatas sa suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na isiwalat ng nalalaman sa mga nasa likod ng mga iligal na POGO. Sabi ng isang kongresista, anumang ibubunyag ni Guo ay dapat walang kapalit. Balitang hatid ni Sandra Aguinaldo.
Torture, human trafficking at iba pa. Sa gitna ng iba't ibang krimen na iniuugnay sa mga POGO, nagpulong sina Chinese Ambassador Huang Xilian at Executive Secretary at Presidential Anti-Organized Crime Commission Chairman Lucas Bersamin. Pinag-usapan ang pagtutulungan sa laban kontra transnational crime. At ayon sa PAOCC, nagpasalamat ang China sa mga hakbang ng Pilipinas kontra illegal offshore gambling at pagsagip sa mga Chinese national na biktima. Kabilang sa mga nasampahan ng patong-patong na reklamo ang dalawang Chinese national at pitong John Doe na sangkot sa niraid na POGO sa Porac, Pampanga. At may reklamong human trafficking na rin laban sa mga sangkot umano sa POGO sa Bamban, Tarlac, kabilang si suspended Mayor Alice Guo.
Sa gitna ng investigasyon matapos lumabas sa pagsusuri ng National Bureau of Investigation sa fingerprints ng alkalde at ng Chinese national na si Guo Huaping na iisang tao lang sila, sinabi ng acting mayor ng Bamban, Tarlac na iginagalang nila ang ginagawang investigasyon ng Senado.
So ngayon po, nandyan na po sa Senate hearing. Lahat po ng department ng ating national, diba, ay iniimbestiga na po ang aming mayor, ha? So kung ano po resulta na nakita nila, so doon po kami. Basta po tamang proseso.
Pinayuhan naman ni Senador Sherwin Gatchalian si Guo na makipagtulungan sa mga otoridad at isiwalat ang mga nasa likod ng mga iligal na aktibidad ng mga POGO sa bansa para aniya mabawasan ang pananagutan, maaring ilantad ni Guo lahat ng nalalaman sa operasyon ng POGO sa Bamban at Porac na konektado umano. Hinimok din ni House Committee on Dangerous Drugs Chair Ace Barbers si Guo na magsalita pero wala raw dapat kapalit ang pagsasabi niya ng totoo.
Kung talagang siya ay isang Pilipino nagmamahal sa kanyang bansa at dapat tumulong siya sa ating gobyerno, hindi pwedeng walang accountability kasi it's just like condoning the crime. Sabihin ko, ilalaglag ko yung kasama ko pero huwag niyo na ako ikulong.
Nakipagpulong naman sa NBI ang COMELEC para kumalap ng ebidensya. Makikipag-ugnayan din ang COMELEC Legal Department sa Office of the Solicitor General kaugnay sa planong quo warranto petition o pagpapawalang bisa sa kanyang panalo bilang mayor. Sandra Aguinaldo, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang inyong Regional TV News.
Ihatid na po natin ang mga balita ng GMA Regional TV mula naman sa Luzon. At makakasama po natin si Chris Zuniga. Chris?
Salamat, Connie. Sinakmal ng aso sa mukha ang isang bata sa Calasiao, Pangasinan. Sa Lipa, Batangas naman, patay ang isang lalaking nabundol habang nag-aabang lang ng masasakyan. Ang mainit na balita hatid ni Paul Hernandez ng GMA Regional TV.
Dead on arrival sa ospital ang isang lalaki matapos mabangga ng kotse sa Lipa, Batangas. Duguan at may malaking sugat sa ulo ang biktima na nag-aabang lang noon ng masasakyan. Makikita sa CCTV na nakatayo lang ang lalaki sa tabing kalsada nang masapul siya ng paparating na kotse at naipit pa sa likuran ng jeep.
Bibili siya ng something na parts ng kanyang sasakyan. And it so happen na instead nga daw na preno yung naapakan niya is yung accelerator. So nag-cause ng pagbilis ng sasakyan.
Nagkasundo na ang driver ng kotse at pamilya ng biktima kasunod ng insidente.
Nakipag-cooperate naman talaga yung driver ng kotse considering na unintentionally din naman talaga yung nangyari. It's based din naman dun sa settlement nila na nangyari na kumbaga Sasagutin naman daw talaga nila yung lahat ng gastos doon.
Sinisikap na makuhanan ng pahayag ng GMA Regional TV ang driver ng kotse at ang pamilya ng biktima. Sugatan ng isang nagbibisikleta at isang motorcycle rider matapos magsalpukan sa Magarao, Camarines Sur. Sa CCTV footage, makikita na nagbibisikleta ang lalaki nang bigla siyang mabangga ng kasunod na motorsiklo. Dinala sa ospital ang siklista. Hindi naman nagpadala sa ospital ang rider. Base sa investigasyon ng Magarao Police, parehong nakainom ang dalawa.
Nakainom sinda, medyo baga pag nakainom ang sarong tao, mayo sa wisyo. Baka po dai niya manahiling, ta medyo baka madiklo man duman sa lugar baga giraray katong Barangay Santo Tomas.
Tinikita ng rider dahil sa pagmamaneho ng nakainom at expired din ang ORCR ng motorsiklo niya. Sinusubukan pa ng GMA Regional TV na kuhanan ng pahayag ang magkabilang panig. Trauma ang inabot ng 4 na taong gulang na bata matapos sakmalin ng aso ang kanyang mukha sa Barangay Longos, Calasiao, Pangasinan. Kwento ng kanyang lola, naglalaro lang ang kanyang apo sa gilid ng kalsada nang bigla siyang atakihin ng aso.
Nagtakbuhan ng mga bata dyan, tapos dumaan yung aso. Ayun, wab, sabi niya. Dito niya na ano sa ano, mata. Buti nga hindi nabulag eh. Ito pa yung gasgas niya.
Pinaturukan na ng anti-rabies vaccine ng biktima na sinagot ng may-ari ng aso. Ipinakalat din ang mga karatula patungkol sa ordinansang aso mo, itali mo. Ayon sa Barangay Council, umabot na sa 8 pet owner sa barangay ang pinagmulta dahil hinayaan nilang paggala-gala ang kanilang mga alagang aso. Paul Hernandez ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Mahigit 200 baboy sa Manabo, Abra ang namatay matapos tamaan ng hinihinalang African Swine Fever. 7 barangay sa bayan ang apektado. Ayon sa Manabo Agriculture Office, nakita ng mga sintomas ng ASF ang mga baboy, kabilang dyan ang pamumula ng mukha, tenga at tiyan, pati na rin ang hirap sa paghinga. Bago ibaon sa lupa, kinuhanan muna ng blood sample ang mga namatay na baboy para sa confirmatory testing. Ipinagbabawal muna ang pagkatay at pagbebenta ng karne ng baboy sa Manabo, gayon din ang pagpasok at paglabas sa mga baboy at mga processed pork products sa bayan. Pinag-aaralan din ang pagdedeklara ng state of calamity. Sa pinakahuling tala ng Bureau of Animal Industry, 42 barangay sa buong bansa ang may aktibong kaso ng African Swine Fever.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.